Mayora, natimbrehan ko na yung kaibigan nating taga-Natcom.
Good. Ngayon sigurado na tayo na ang tamang tao ang masisira sa pagpasok ng droga from East Asia.
Mom? What was that about?
Kanina ka pa ba dyan?
Uh, hindi, kakarating ko lang. What was that you were talking about? Something about drugs from the East?
Oh. Just, um, we got an intel report and we're checking into it.
Drugs from East Asia. That's new.
New? Bakit ka interesado? Don't tell me gumagamit ka.
No, Mom, of course not. Narinig lang kitang may kausap, so na-curious na ako. It's nothing.
Iñigo, don't ever let me catch you doing drugs. Hinding-hindi kita mapapatawad.
Oh, dito na pala kayo.
Pre.
Kaya na pa kami nandito. Siya nga pala, yung pinsan mo, napaaway na naman.
Takaw ko na talaga yun. Sanay na kami. Kamusta? Nakabenta kayo? Sinabihan ko yung mga bouncer, huwag kayong guluhin.
Oo, nakabenta na kami. Kota na kami. Ikaw, kukuha ka ba?
Uh, hindi na muna. May nabalitaan ako. Interesado ako dun sa good item na papasok galing East Asia.
Galing East Asia? Ngayon lang namin narinig yan. Ano pa mga nalalaman mo dyan?
Nagtanong-tanong ako sa mga kakilala ko. Pero iba daw yung tama nun sa Red Chaser nyo. Purong-puro. Alamin mo naman kung paano tayo makakascore nun.
Sige, Nico, akong bahala sa'yo. Babalitaan kita agad kapag may nalaman ako tungkol dyan.
O, sige, sige. Akit lang muna ako, ha. Tuloy niyo lang yan. Tara.
Good evening, Mang Al. Good evening po, Mang Al.
Tayo na, Roda.
Ha? Ano? Dinding. Dinding, dinding, dinding.
Oh, bakit?
Ay, mauna ka na kaya sa kwarto muna.
Bakit? Anong gagawin mo?
I-befriend ko siya.
Bahala ka. Akin na yan.
O, ito, pakidala mo na lang ito doon.
Magpapahinga na ako.
Ay, ay, <laughs> mahilig pala kayong magkalikot ng gitara. Ako, mahilig po akong haranahin. Ay, dedma. Dinedma ang beauty ko. Ay, ang gitara! Diyos ko, ang gitara. Wow! Di ba? Kompositor na siya. Gwapo pa, suplado pa, lahat na lang check, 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 check na lang ako lahat. Check, di ba?
Hoy!
Ay, ay.
Bakit mo hawak yan?
Ay, eh.
Ah? Bakit mo pinapakialaman ang gitara ko?
Oy!
Eh, bibigay ko pa sa, sa inyo.
Sandali!
Ingat na ingat ako dito eh. Tapos papakialaman mo.
Kuya!
Pasensya na po.
Sandali! Ano bang nangyari?
Eh ito eh.
Ha?
Pinapakialaman ang gitara ko.
Ba't mo naman pinakialaman yung gitara ng kuya ko?
Na-curious lang ako kaya ko hinawakan.
Ano nga curious? Umupa kayo rito para may matulugan kayo. Hindi para pakialaman ang gamit ng kuya ko.
Diyos ko naman.
Buisit.
Oh.
Bakit? Anong nangyayari dito?
Kayo, matuto kayong lumugar. Kabago-bago nyo rito eh. Ginagalit nyo ng kuya ko.
Hmm?
Doon kayo sa kwarto nyo!
Nakakaloka ka. Diyos ko dahil, kung palayasin mo ka mo, akala mo kung sino ka, para gitara lang.
<clears throat> Tanggol, talaga bang tataluhin natin ng tatay mo at ang lolo mo? Kasi medyo nag-aalangan ang grupo. Pero, kung yun ang decision mo, naiintindihan namin at susunod kami.
Alam naman namin na ayaw mo lang talagang kumalat ang droga sa buong Kamaynilaan.
Tama ka doon. May pera na tayo. May mga negosyo. Meron pa tayo mga diamante. Sa pamamaraan na yan, huwag na sana tayo maging dahilan para masira pa ang buhay ng maraming Pilipino.
Kung sa bagay, kahit sa maliit na pamamaraan na yan, matutulungan natin ang bansa natin. Matutulungan din natin mga pulis.
Tanggol, teka lang. Paano pa nagkabarilan mamaya? Mamaya mayari natin tatay at lolo mo. Siyempre, di natin masasabi yung mangyayari.
Yan ang dapat niyong ingatan. Walang dapat na mangyaring masama kay Papa at kay Lolo.
Tanggol, alam mo naman pagdating sa laban, di natin alam kung sino yung mamamatay.
Kaya paplanuhin natin mabuti ang mangyayari mamaya.
Paano mangyayari, Tanggol?
Hindi ko pa alam. Kinakailangan makapunta ako sa mansyon para malaman ko kung anong transaksyon na mangyayari. At pagkatapos, tatawagan kita.
Pero Tanggol, hindi ba masyadong maiksi ang oras para pagplanuhan yan? Baka pumalpak tayo, madisgrasya tayo dyan.
Wala na tayong magagawa. Kinakailangan matuloy ito para mapigilan natin ang droga. Hintayin niyo mamaya tawag ko. At saka ko sasabihin sa inyo kung anong gagawin niyo.
Hindi ganun kadali yan. Dahil pagkatapos ng lahat ng ito, sigurado hahuntingin tayo ng mga yon para mabawi yung pera at mga droga na nakuha natin.
Pagkatapos ng araw na to, paglalaylo muna tayo. Magpapalamig. Kinakailangan natin linisin ang lahat ng bakas para hindi tayo mahanap. Aralin niyo ang lahat ng mga dadaanan niyo. Tignan niyo ang lahat ng mga C C T V. Lalo na ang lugar ng transaksyon.
Kami na bahala dyan, Tanggol.
Aalis muna ako. Pupunta ako ng mansyon. Sasabihin ko kila Papa na sasama ako sa kanila.
Sige na, Tanggol. Para hindi ka nila mahalata.
Hintayin niyo ang tawag ko. Ako ang magbibigay ng hudyat kung kailan kayo lulusob.
Oh, Ramon, asan na yung anak mo? Anong oras na?
Mister Kwon, this is Marites, ang ina ni Tanggol. Marites, si Mister Kwon, kasama namin sa negosyo, at si Veronica, ang kanyang apo.
Nice to meet you.
You're lucky. You still have your wife.
Ah,
Yes, I'm very lucky to have her.
Ah, sumunod ka sa akin, Mister Kwon.
Join us, join us.
Huwag mo nang isama si Marites.
She's going to be part of the family. Kailangan malaman niya na ang negosyo natin.